Isang klase ng puno, may kakayahang magpaapoy ng posporo kung ilalapit lamang sa mga bunga nito ang piraso ng palito ng posporo. Gaano nga ba ito katotoo? Dumaan na rin ba sa inyong Facebook wall ang mga naglipanang video hinggil sa kakaibang bunga ng halaman o punong ito na kaya raw magpaningas ng mga palito ng posporo? Namangha din ba kayo o naisip na isa lamang itong mapanlinlang na video? Kaya naman halika at ating isa-isahin ang mga kakaibang misteryo kaugnay ng puno o halamang makikita sa mga videong ito. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Palito ng posporo. Inilapit lamang sa bungang ito ay agad nagliyab at sumindi. Palito ng posporo, inilapit naman sa isang baso na may tubig at mayroon ding laman na bunga ng punong ito. At agad din itong sumindi. Isa pa rin kaya itong trickery o may natatagong sekreto sa likod ng mga videong ito? Ito pala ang halaman o puno na kung tawagin ay White Biba Tree o Semecarpus anacardium. Pangkaraniwang puno na native sa India at bahagi ng Himalayas. Kilala rin ito sa mga katawagang marking nut o Oriental cashew, sapagkat gaya ng kasoy ay nakalitaw din ang pinakanat o buto nito. May mga nagsasabi na makakain din daw ang accessory fruit nito, gayon din naman ang lamang buto kapag naiproseso ng tama. Ngunit ang espesyal sa bunga ng punong ito, na Biba Tree, ay ang pagsisindi ng palito ng posporo na malapit dito. Maraming nagsasabi na ito ay pawang kalokohan lamang at maaaring pinaglalaruan lamang ang ating mga paningin. Kaya naman, halika at obserbahang mabuti ang mga susunod na video.
Isa nga lamang kayang magic ang nasa mga video? O may kakaibang chemical reaction na maaaring tumutulong sa posporo upang magliyab? Batid naman natin na ang ulo ng palito ng posporo ay nagtataglay ng mga kemikal na potassium chlorate at glass powder at nag-aapoy lamang kung sakaling ikakaskas sa magaspang na lagayan na maaaring mayroong red phosphorus at antimony sulfide, at ang madge-generate nga nitong friction ang magdudulot ng spark hanggang sa tuluyan na nga itong magliyab. Ayon nga sa pananaliksik, ang puno raw ng Biba tree ay maaaring maihalin tulad sa burning bush na may kakayahang maglabas ng kakaibang oils o langis na siyang mabilis umakit sa apoy, lalo na nga sa mga mainit na panahon. Gayon din pala ang Biba tree na nagtataglay ng mga volatile oils o mga kemikal na kung tawagin ay isoprene na sadyang malakas mang-akit ng apoy. Sa inyong palagay, isa lamang kaya itong magic trick? Papaano kung meron ito sa Pilipinas? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong Bes para sa Bhes T V.